Anong taon opisyal na kinilala ang Filipino bilang wikang pambansa? A. 1987. Saan hango ang wikang Filipino? B. Tagalog. Sino ang ama ng wikang pambansa? D. Manuel L. Quezon. Anong buwan ipinagdiriwang ang Buwan ng Wikang Pambansa? A. Agosto. Anong wika ang naging basehan ng wikang pambansa ng Pilipinas noong 1937? C. Tagalog. Nasagot mo ba ito lahat ng tama? Tunay nga't maganda ang ating wikang pambansa, kaya naman sundan ako sa aking mga media panlipunan. Halina't magbigay halaga sa ating bansa.